Minsan sabi ko sa sarili ko, Lord, bakit ako? Bakit sobrang gwapo ko? Sana sa iba mo na lang binigay kasi parang nakukulong ako sa sarili kong kagwapuhan. Alam ko di nila maintindihan yung pinagdadaanan ko. Sobrang nakaka-stress. Yung iba, palaging naririnig ko sa kanila, bukang bibig nila, sana all, sana all gwapo, sana all cute, sana all pogi. Ang hirap pag pinaparinggan ka. Kakainis. At sa mga nagtatanong kung anong sekreto ko sa mukha ko, anong nilalagay ko, wala, natural lang yan. Once nagtry ako ng Tide, pero imbis na gusto ko pumangit, ba't ganon? Ang pogi ko pa rin. Si Andrea Torres, pinilit niya ako na mag-join sa G M A seven. Kaso nagawa ko pa rin tanggihan kasi nga I feel not safe. Baka i-take advantage ako nila. Kaya mas pinipili ko na lang na maging simple yung buhay ko. Sa mga naghahangad na maging pogi dyan, katulad ko, please pag-isipan yung mabuti kasi nasa huli ang pagsisisi.